Hindi nga napigilan ni Alice Guo ang matawa sa mga naging sagot ni Tony Yang patungkol sa kanilang relasyon, at nang tila mabuko siyang matapos magtagalog sa kalagitnaan ng hearing. Narito panoorin ang video kung paano nabuko ang totoong kaugnayan ni Tony Yang kay Alice Guo.
Uh, kay Tony, uh, Tony Yang, ah, you're still very young. Tony Yang. How old are you now? Saan yung ating interpreter dyan? Ilan, ta- ilan taong ka na?
Ah, fifty-five or fifty-four.
fifty-five, fifty-four. Oo.
nineteen seventy.
Can, can we have the interpreter here, please? So, uh, I just would like to ask, uh, ha? Ano no? Ah, na- na-expire na raw yung contract niya. She went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko?
Kun oh.
Konti lang, no? Konti lang, no? Ito, tatanungin kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sabi mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo, hindi sa China?
我听不见。
Kasabot ka Bisaya?
<laughs> Marunong ba Chinese?
Makasabot ka Bisaya?
Pero si Alice Guo, pa yung mga pwede makatulong. Can you help? Okay. Ang tanong ko ganito. Bakit, sabi niya kasi, kaya gumanda ang kanyang negosyo rito because of hard work, perseverance, and integrity. Ngayon, ang tanong ko ganito, bakit siya nagnegosyo sa Pilipinas, hindi sa China?
因为我当时阮外公叫我来吧，
Mister Chair, can we hear Alice Guo speak in Chinese? Please use the microphone.
Ah, yes, Your Honor.
Pakitanggal mo yung ano mo, uh, tanggal mo. Uh, wala, walang germs dito masyado.
Ah, medyo nagka-cough po kasi ako.
Okay, can we hear the answer, please? Ano, ano, can you speak in Chinese and tell, tell him?
啊，sige po. 呃，伊问看说，你敢若是用菲律宾做生意，毋是用大陆做生意？
因为我来菲律宾反济年咯，按一位熟咯吧，按一位习惯咯，熟咯吧。
Ah, Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at ah, nakasanayan na daw po niya dito.
Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siya maging perse- persevering, pwede rin siya maging magkaroon ng integrity, pwede rin siya magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China?
嗯，伊的意思是讲说，你敢若是选择踮咧菲律宾，毋是选择踮咧中国做生意。啊，你用中国嘛是有法通也骨力地做生意，敢若毋是用中国，敢若是是选择菲律宾。
因为当当时伫伫中国出来了咯，咱就啊按水反久咯吧，按水反久咯，逐项咱也习惯咯吧，生活习惯咯，参
你也会晓讲番仔话，你直接共伊讲。
我袂晓讲啊，伊就是。
Ah, Your Honor, ang sabi po niya, ah, nakasanayan na daw po niya di, daw po dito sa atin sa Pilipinas.
Hindi naman siya Pilipino eh.
Tama ba yon, Kasi?
Iba, iba, iba yung Filipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. Di ba? Tama?
Ah, yes po, Mister Chair.
Ayun, tama daw.
Pakitanong nga siya. Saka.
呃，伊讲说你毋是，你都毋是菲律宾人，你是中国人。
这个细汉是伫我我心内哦，按水反久咯，我家己都认为，像说咱咱是菲律宾人咯吧。
Ano, ano sabi? Ano yung Cassie? Go ahead.
啊，伊这只是伫咧问你看说，为啥物你选择菲律宾，毋是大陆？
<coughs> 因为菲律宾这个环境咱习惯咯吧，来反久咯吧。因为菲律宾啊啊，阁捌啊大家乐捌啊鱼奶鱼奶啥物人，啊是啦，阁啥伫 倒
Mister Chairman.
Ayan, ayan, ayan.
哦。
Ayan, ayan.
来了你，然后你给 我翻译我
Mister Chairman, Mister Chairman,
Overtime, overtime.
真的听得懂。
Mister Chair, uh, uh, with the indulgence of uh, Congressman uh, Abante, uh, in the next hearing of the uh, Quadcom, uh, will not be asking for an interpreter anymore because uh, Miss Alice Guo will uh, do the job for us.
With, with the indulgence of Cong Abante.
他说爱丽丝会帮你翻译的，不会请我做翻译的。
Um.
你你你帮我 帮
Okay.
Yes, can we have the answer, please?
我 说一下。好，
好好，OK，继续继续。
你
Let's continue. Let's continue.
Hindi bale, sasagutin ko na lang. You tell him, ha, sapagkat dito sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang opisyal dito ng pera.
Ano na po yun? Mm.
Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso?
我来吧，
Kaso, any kaso. Oh, wala pa daw.
我来，我来 我来，
Ah, wala kang kaso. O, pero mo, alam mo yung kaso.
<laughs> 你你在中国没有案件？
啊，没有啊。他说什么？
没有，在中国没有案件。
<laughs> Kita nyo?
没有啊。
Nahuli natin. Marunong magtagalog to, nakakaintindi.
你会说菲律宾语言，你听得懂听得懂。
Huling-huli.
有时一点懂，有时不懂，有时听懂，说说不出来。
Yeah. Yeah, ma- sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself.
Oh. Okay, yes, yes, I, yes, oo, oo. Sabi niya wala siyang kaso sa China.
Yes.
Correct.
Yes, 所以你在中国没有案件，但是你在这里有案件，你在这里菲律宾有案件。
Pero, pero dito may kaso na siya.
什么案件啊？
Ah, anong case daw po? Anong kaso daw po?
Ah, teka, pakisabi nga, Mister Casio, yung kaso niya. Immigra- immig- immigration law. Pakisabi kay, pakisabi.
Uh, Misrepresentation. So he is now dubbed and he is alleged to be an undesirable alien.
呃呃，就是呃不接受、不欢迎的外国人。
Oo.
啊？
你在菲律宾不是欢迎、不受欢迎的外国人。
哦，
嗯嗯，
Oo. Can you imagine? You have been an undesirable alien for twenty-five years, but you are able to put up a big business in this country. Niloloko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Pakisabi nga sa kanya, niloloko kami mga Pilipino. Niloloko mo kami.
他说什么？
你 在
Sabihin mo, alam niya eh. Teka, teka, alam mo, di ba? Niloloko. Alam mo yung niloloko?
他他说什么？
Kunyari ka pa eh.
loco，你知 道吗？
Niloloko mo ko eh.
Loco，你在骗我们菲律宾人，他是这样说。
没有啊，真的没有啊，
No, no, I didn't. No, no.
我真的没有骗他们呢。
I, I'm not really a loco. I am not the loco loco.
Hindi, hindi ko siyang sabihin, loko-loko siya.
I'm not loco.
Ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. Pakisaya mo nga sa kanya, please.
你你在当我们菲律宾人是白痴，你在骗我们。
没有啊，真的啊，我我我都，我不知道他怎么这样想我啊。
No. I don't know why you're thinking of me in that way.
Ha?
I don't know why you're thinking of me in that way.
I don't know why you're here.
他说什么？
我不知道你怎么懂得我刚才说的。我他们说你在骗我们菲律宾人，然后你说，哦。
Kung ako, Mister Chair, kukumpiskahin na lang yung yaman nito at pauwi na sa China ito.
哦，今天。
Ang link ay na kay Ong Jian Yang, ang kapatid ni Michael Yang. As stated kanina ni Deputy Speaker J J Suarez, ka-joint account ni Ong Jiang Yang si Zhen Kan Yu, ang incorporator ng Hongsheng. At sa usapin pa rin po ng Pogo ay huwag din nating kakalimutan ang Porac, Pampanga, kung saan nakilala natin ang Lucky South ninety-nine. Ang Lucky South ninety-nine naman ay pawang nauugnay sa Ong Zheng Zun Yuan dahil sa close association naman ng nakilala nating representative ng Lucky South na si Cassie Ong. Ang Lucky South nine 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 ay kilalang kilala na po natin. Sa raid na naganap dyan ay kahindik-hindik na krimen po ang nakadiskubre natin dyan. Nariyan ang mga kinidnap, tinorture, pinatay, mga na-recover na videos na may nalalaman po ng pag-aabuso sa mga kababaihan o iba pang sex crimes o mga cyber scams. So bakit po natin sinasabing kahit papaano ay kasama ito sa web? Dahil po naman yan ang makikita nating koneksyon dito sa Hong Zheng Zun Yuan o ang Baofu. Tingnan po natin ang links. Una po, it follows the same pattern o modus operandi. Nagsisimula po ito sa pagbili ng mga hekta, hekta, hektaryang lupain kung sa Bamban ay namili, ay namili ay ang Baofu sa Porac, ang namili ay ang Whirlwind. Pagkatapos po niyan ay magtatayo ng mga structures o buildings.
Diyan, kung titingnan mo, ang halos pare-parehong lang ang prison-like facilities. At halos kasabay ng pagtatayo ng physical structure ay mag-a-apply po ito ng POGO license. Sa Bamban, ito ang Ongsen o Sun Yuan. Sa Porac, ito naman ang Lucky South ninety-nine. May mga links din po ang mga personalidad dito. Si Zhang Zi na taga-Singapore, ang dating presidente ng Lucky South ninety-nine, ay napabalitang tumulong kina Alice Guo at Cassie Ong para sa stay nila sa Indonesia. Si Duan Ren Yu Wu na nauugnay naman sa Whirlwind at Lucky South ay kay Cassie Ong ay namataan na kasama ni Alice Guo sa Indonesia. At alam po naman natin na kasama si Cassie Ong ang pamilya Guo habang sila ay nasa ibang ibang bansa sa tangkang tumakas sa lahat ng nakakabit na kontrobersya nila dito sa ating bansa sa Pilipinas. Maliban sa mga links ng ganyan, ang mga nag-ooperate within the Pogo compound sa Bamban at sa Porac ay pare-parehong sangkot sa mga krimen na human trafficking, cybercrimes at kung ano-ano pa. Bakit po natin sinasabing kasama rin po dito? Kasi ganyan po ang criminal enterprise. Ang criminal enterprise as defined, it is a group of individuals with an identified hierarchy or comparable structure engaged in criminality activity. Balikan po natin sina Michael Yang, sina Alan Lim, sa Pogo lang ba? Hindi po. Hindi lang Pogo at Pharmally, may drugs pa po. May drugs pa po. Tingnan po natin yung next slide. The Michael Yang and Alan Lim group as shown here are linked to Golden Sun, Golden Sun nine nine nine, which is significant because it connects, it connects us to Empire nine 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 na makikita natin mamaya na heavily involved pala sa mass land acquisition and drugs. Ang layo na po ang inabot ng mga korporasyon at mga krimen. At nakikita po natin na konektado pa rin.
Relevantly, the connection lies in the interlocking directors or common incorporators, shareholders among these corporations. As mentioned earlier, Rose Nono Lin, the wife of Alan Lim, and Gerald Cruz and Lincoln Ong, known as associates of Michael Yang, were all implicated in the Pharmally scandal. Both Rose Nono Lin and Gerald Cruz are incorporators of Golden Sun nine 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 along with I D Taeyang. I D Taeyang is also an incorporator of Empire nine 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 Realty Corporation, where it was reported that almost three point six billion worth of shabu was found and confiscated. This warehouse is owned by Mister Willie Ong, an incorporator of both Empire nine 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 and Sunflare Industrial Corporation. Lincoln Ong, who is also an incorporator of Pharmally Pharmaceutical, and I D T Yang, who is an incorporator of Golden Sun nine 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 and Empire nine nine nine, are also both incorporators of Mexico nine nine nine. Sino po si Empire nine nine nine? Tingnan po natin. Empire nine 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 Realty Corporation is a registered corporation with the S E C since two thousand fifteen, with some of its incorporators being Willie Ong, I D Taeyang, Tiyang, Jack Tiyang, and Alvin Ganituen. As shown, these people are the same people who provide the link between what appears to be an entity owned by Yang and Lim, which is Golden Sun nine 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 to Empire nine nine nine. Empire nine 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 has been reported to be involved in illegal drug activities in the country, which is owned warehouse being the recipient of the at least five hundred sixty kilos of shabu with an estimated cost of three point six billion pesos. This shabu were reportedly shipped from Bangkok, Thailand. Makikita po natin na nag, naglipana sa ating bansa ang mga ito. Ang Yang Brothers na si Michael Yang, Ong Jiang Yang at si Tony Yang andito na, pati ang close associate ni Michael Yang na si Alan Lim. Nandito din si Ma'am Alice Guo at malamang ang mga tao sa likod ng Lucky South ninety-nine as presented by Cassie Ong. Dito makikita natin ay bawat isa-isa kanila, isa-isa sa kanila ay may iba't ibang focus o areas of influence sa ating bansa. These Chinese nationals are setting up corporations all over the country, taking advantage to our laws by perpetrating and promoting illegal activities, so the great prejudice of our country and Filipino people. Nariyan po tayo ngayon. Such is the sorry state of our country. Kaya po tayo ngayon nandito. Mayroon po tayong pinormang Quadcom. Hindi lang konektado ang mga krimen, konektado rin pala ang mga tao na nagpapalakad ng mga ito. Hindi po ito titigil hanggang masisid at masimot natin ang lahat ng pwedeng malaman ukol sa sindikatong ito at kung paano nila nagawa ang pagsasamantala sa ating bansa upang magawa namin ang aming sworn duty at constitutional responsibility para mapalakas sa ating mga batas at maprotek-, maprotektahan ang lahat ng Pilipino. Marami po ang nababahala. Marami ang nagsasabi, puro investigasyon, wala namang mangyayari dyan. Hindi po ito nagtatapos sa trabaho ng Quadcom. Ang investigasyon na ito na aming binibigyan ng panahon, pagod, ay simula lamang. We will come out with recommendation to address this. Cleansing, paglilinis, mahirap, pero gagawin po namin at kakayanan namin dahil ito po ay para sa sambayanang Pilipino. Sa ngayon ay uncover pa lang po natin ang criminal enterprise.
Wala po tayo sa tanong na who, who enabled them to freely and with impunity operate. Mga dayuhan po ang identify natin. Hindi po ito makaka-operate kung walang mga Pilipinong tumutulong sa gawaing ito. Wala pa rin po tayong, wala pa rin po tayo sa financial links. Kulang pa. To completely paralyze them is to cut the financial stream o ang agos ng pera. Saan na naman, saan na naman po nagkulang ang ating batas sa dalawang usaping ito? We will end their era. Tatapusin po natin ito. Samahan niyo po kami, kaming miyembro ng Quadcom, itong miyembro ng nineteenth Congress. Ito po para sa ating bansa. Ito po para sa susunod na henerasyon.